So yun mga katatay, nandito na tayo. Karating lang natin dito sa parking area sa may office. So tayo ay pupunta naman dun sa kabilang building, tayo ay mag-i-in.
Gahan ko lang kasi minsan di natin alam yung panahon na medyo matraffic, ay yung oras. Ngayon dahil holiday, baka wala naman siguro traffic mga katatay. Pero kahit na maaga pa rin tayo pumasok. Buwan, marami pa rin sasakyan. So dito na tayo sa C P Garcia. Pagkatapos natin pasok ko ngayon mga katatay, bukas wala tayong pasok, Sabado wala tayong pasok. Dahil holiday, di ba? So long weekend. Kung hindi na tayo naka-schedule ngayon ng overnight, hindi tayo papasok mga katatay. Kailangan naka-schedule ako ng overnight. Kaya kailangan natin pumasok kasi double pay naman yan, di ba? Kaya nagtitinda ng mais. So dito na tayo sa Katipunan mga katatay, kakanan na tayo dito. Grabe ang init mga katatay. Mabilis ang biyahe ngayon kasi hindi siya matraffic, oh. Kita mo. Maluwag ang kalsada. May mga sasakyan naman, pero maluwag ang kalsada. Dahan-dahan lang muna tayo kasi maaga naman, maaga pa. Alas dos pa lang. Kahit nag-iingat tayo mga katatay, katulad yung mga four-wheel, ang bibilis, di ba?
Bibilis nila patakbo. Kasi maluwag yung kalsada. Tayo naman, hindi naman tayo magmadali. Dahan-dahan lang tayo mga katatay. Dagdagan siguro tayo.
So yun mga katatay, nandito na tayo sa Boni Serrano. Tayo ay patawid na ng papunta ng White Plains. Pero along Katipunan pa rito mga katatay. Stoplight lang. So yan, go signal na. Along Katipunan pa rin to mga katatay. So Katipunan Extension. Papunta ng White Plains. Walang gaanong sasakyan dito mga katatay. Grabing init mga katatay. Super init. Bakbakan to dito sa Katipunan. Sobrang init. Pero dito banda ano na kasi marami ng puno dito. Hindi na ganun kainit mga katatay. Yung masakit sa mata. Dito sa lugar na to mga katatay, pag hindi matraffic ay o hindi holiday ay super traffic dito mga katatay. Ngayon dahil holiday nga, araw ng Huwebes. So ito, bakbakan tayo sa gitna ng init. Dahil tayo ay may pasok tayo ng gabi, overnight tayo. So pasok natin ngayon ay three thirty. So kaya maaga tayo umalis ng bahay, alas dos. So kailangan natin maaga tayo makarating doon. Abutin natin, maabutan natin yung oras na three thirty. Kailangan three thirty makain na tayo dahil three thirty ng umaga ang out natin mamayang gabi. O mamaya bukas ng madaling araw. So dito banda mga katatay ay makulimlim dahil maraming puno.
So dito na tayo sa White Plains. So tuloy-tuloy pa rin yung ta takbo natin dahil wala naman traffic. Hindi ko lang alam doon sa Green Meadows kung matraffic. Pero matraffic pa rin siguro doon dahil may stoplight. So ito mga tatay, grabe init oh. Talagang sumisingaw yung init sa uh, kalsada. Kikita nyo naman oh. Grabing init mga katatay. Vertical na natin yan dahil papasok doon sa Rustang. Itong lugar dito mga katatay ay Katipunan Extension pa rin. Dito tayo sa likod ng Meralco building. Sa likod tayo dumaan. Dito sa may Katipunan Extension. Ito na yun dito mga katatay, ang boundary ng Quezon City at Pasig. Tumbok nitong Katipunan Extension. Yan yung Meralco at Meralco building mga katatay sa kanan. Yun, tutumbukin natin yan dahil tayo ay kakaliwa. Yan, pag kumanan ka dyan mga katatay, ayan ay Meralco building. So yun mga katatay, dito naman tayo sa Green Meadows. Palabas na tayo ng Ortigas Avenue. So stop pa naman. Pag dilaw, abante na tayo. So yun mga katatay, dilaw na, abante na tayo. Ito na yung Green Meadows mga katatay.
Sa dulo ay tumbok naman ito ang Ortigas Avenue mga katatay. So matraffic gawa ng stoplight. May stoplight yan kasi mga katatay dahil intersection na yan ng village ng Green Meadows. Ayan mga katatay, tayo ay kakanan ng Meralco Avenue. Ay Meralco Avenue, Ortigas Avenue pala, sorry sorry. Ortigas Avenue mga katatay. Green Meadows pa rin ito mga katatay. Di tayo makasingit dito sa kotse na to kasi yun, kumaliwa na siya, sa kaliwan din na siya. Ayun, kanan na tayo dito sa Julio Vargas mga katatay. So malapit na yung office, malapit na yung kung saan ako pumapasok sa Home Depot mga katatay. Along Julio Vargas na ito mga katatay. Ang labas nito ay Meralco Avenue at EDSA sa may Mega Mall. Ito sa kanan ay yung City Gold. So yan mga katatay, tayo ay nandito na sa Home Depot. Tayo ay kakanan dun sa gate two. Dito, yan, gate two. So wala yung gwardiya namin, nandun sa B D O dahil super init nga mga katatay. Ayan o. Grabing init mga katatay, kaya nagtago yung guard namin.
Taga-video na ka na pala. So yun mga katatay, akit na tayo dun sa parking area, dun sa fifth floor, kung saan yung parking ng mga motor namin. So yun mga katatay, nandito na tayo sa second floor. Dito na tayo sa third floor mga katatay. Third floor na tayo. So dito na tayo sa fourth floor mga katatay. So yan mga katatay, nandito na tayo sa fifth floor kung saan yung parking ko. Tayo ay pupunta lang doon sa parking. So yun mga katatay, nandito na tayo sa parking. So yun mga katatay, nandito na tayo. Karating lang natin dito sa parking area sa may office. So tayo ay pupunta naman dun sa kabilang building. Tayo ay mag-i-in. Mag-i-in tayo ng three thirty. So yun mga katatay, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Bye bye, I love you all.